Isinusulong ni Akbayan Partylist Representative Attorney Chel Diokno ang Batas sa Sariling Wika Bill. Layunin ng panukalang batas na ito na isalin sa Filipino, Bisaya at Ilocano ang mga batas na may parusa. Ayon kay Diokno, sa pamamagitan nito, mas madaling magkakaroon ng kaalaman ang mga mamamayan patungkol sa kanilang mga karapatan. Sa ganitong paraan, mas napapalapit sa mga mamamayan ang katarungan at napapalalim ang kanilang kaalaman sa kanilang mga karapatan at pananagutan. Pahayag niya. Kapag naaprubahan ang panukalang batas na ito, ilalathala ito sa Official Gazette upang mabigyan ng access ang mga mamamayan. Sa ilalim nito, dapat maisalin ang mga bagong batas na may parusa sa loob ng 90 araw. Samantala, ang mga kasalukuyang batas naman ay dapat maisalin sa loob ng 5 taon. Ayon kay Diokno, pangungunahan ng Komisyon sa Wikang Filipino ang pagsasalin ng mga batas.
Kung naiintindihan ng tao ang batas, mas magiging patas ang hustisya.
Di dapat nosebleed ang mga usaping legal, kaya inihain natin ang Batas sa Sariling Wika Bill. Kung may parusa, dapat naiintindihan ng ordinaryong mamamayan. Dagdag pa ni Diokno.